Ah, alas otso ng gabi. Padyak ako. Hindi na tuloy yung swimming ng mga tropa. Kaya ito, Plan B. Ah, mag-bike ride na lang. Sayang live eh. Ah, plano ko one shot, uh, Infanta Loop. Ah, Pililla, Infanta Ahon, tapos Sierra Madre, Tanay, ganon. Yung mahirap na loop, reverse. Sana makaya bago maghating gabi matapos ko. Alas otso ng gabi, ito, padyak na ako. Mega Mall. Guide me, Lord God. Salamat po. Ah, Tipolo na. Tipolo at nine thirty ng gabi. Pawis, pawis. <laughs> Ahon ng Tipolo. Ah, ikaw na nga ako, mag-Batman loop na. Tipolo. Ah, mag-alas diyes na. Naplatan ako. Umulan pa. Ang oras ako na delay. Ah, Tipolo na. Para refill ako tubig. Alas diyes. Ay. Ayun mga sel. Kapit muna ako ng mga ano, ang reflector sa paa. Delay ako ng isang oras, naplatan ako. Tapos ulan pa. Hindi ko na nakuha lang dahil safety ko itong camera tsaka cellphone. Ito, larga na ulit. Ah. Ah. Hello. <laughs> Oras na. Sunod, Tanay naman. Sunod, Pililla. Ahon na. Ito na tayo sa bungad ng Pililla. Yan, Red Horse. Nalibi dito yung dito yung buntot. Dito na lang ako. Alauna na. Solo ride. Matakot. Baka makita. Makahon na ako ng Pililla. Makadilim. Tapos mamaya sa mga pitak. Hala, hala, katakot. Panginoon, gabayan niyo po ako. Matatakotin ako pero kakayanin. Ahon. Ha!
Ah. Happy talk. Yay! Isang selfie lang muna dito. Ha. Ah. Takot ang dilim. May nakikita ba? May nakikita kaya? Ha. Tatakpawis ko. Ha. Takot. Uhu, grabe. Nakatakot pa. Ang ganda ng view. Kita ba sa camera? Ha, dilim. Kita. I love Mabitac. Saselfie muna ako dito. three forty. three forty. three forty. Umahon ako ng, umahon na nga ng pami. Umahon ako ng pami. Nakakatakot. <laughs> Solo. Ah. Grabe. Ito talaga ang istorya pag uh, solo ka lang. Kahit sobrang dilim, isa, kailangan mong nakasaloob. Maamon-amon, malamig. Tapos ko na yung Mabitac. Tapos ko na yung Mabitac. Tapos ko na yung ah, ah, ito, katapos ito siguro mga alas sais, nandun ako sa Infanta. Ah, sa may A R ko. Ah, three forty. Pakahirap. Buti na lang may sounds ako. Kasi pag walang sounds, naririnig mo yung mga kuliglig tsaka yung mga ibon, <laughs> ano, may lumilipad. Ah, may tumatawag. <laughs> Hirap. Ay, meron akong headset. Isa sa mga advantage ko. Yung earphone ko naman, naririnig ko naman yung paligid niya. Kahit may sounds. Ito, kaon muna. Mamaya ulit. Hindi ako masyado nakakuha ng video sa ano. Bitak, ang dilim, delikado. Tinago ko tong camera tsaka cellphone. Ah.
Ah. Ito na ako sa ano, alas singko, mag-aalas sais, nandito na ako sa Real. Mag-real na to. Sakto yung ano, yung oras. Gagabihin pa rin talaga ako pag-uwi mamaya. Ang lamig! Buti may dala akong kapote. Ano pala yung Camp Mahogany? May, may ilog, may sapa. Oh, ganda talaga. Ganda rito. Camp Mahogany.
Papakain na ng baboy.
Ano?
Ay, ba't si tita?
Size na.
Wala rin may-ari. Wala may-ari.
Malayo pa. Lamig. Giniginaw ako. Buti na lang may dala akong kapote. Makapal-kapal. Pakahirap pala ito. <laughs> Ang haba pala itong ano na to, pag binike. Itong uh, Siniloan na to. Parial na to. Kumain ako eh. Break time ako uh, forty minutes. Alas siyete na. Ah, ulan ng ulan. Tumitigil ako pag malakas. Ang ganda ng panahon. Sarap magbike. Tahu. Ah, hey po. Lakas. Tingnan niyo po. <laughs> Ganda. Yes.
Maulang biyahe. <laughs> Ganda oh. Ah, malapit na ako sa dagat. Lamig, buti wala akong kapote. Ano yung kapote ko? Sarap magbike. <laughs> Sarap magbike. Pilikit ko lang yan. <laughs> Wow. Napakaganda naman. <laughs> Oh. Ito na ako sa boundary. Ito na, dagat na to. Ay, kunti na lang. Dagat. Wow. Ito na, dagat na. Ito. Ah, ting tingnuan. Wow, tingnuan. Let's go. Dagat. Alas otso na. Wala. Hapon na ako makakaahon ng Infanta. Gabi na. Wala, ganun talaga eh. Walang ako lang, hihinto ako Pag malakas ang ulan. Ito. Okay. Panta na. Panta. Pag-arko din. Sakto alas nuwebe. Sakto alas nuwebe. Ano kami? Kaliwa na ako dito. Ahon na. Simula na lang. Paghirap. Ah. Wala. Panta. Ah, maahon. nine. nine forty, maahon na tayo. Siguro mga alas dos. Paano ko ng tirik? Konti-konti na, no? Pahinga muna. Yes! Take time. Ah. Bad na bad na ako sa ulan. Ngayon pa ako. ten thirty. Ahon dito. Tapos ng Panta. Ang coffee break. Ay, sarap. Mga burger. Ito yung mga uho ko eh. Mas ba itsura ko? Lamig. Ayun na yung unang tulay. Parang tatlong tulay ata to. Ayun oh. Ewan ko, kita sa camera. Yung puti. <laughs> Ah, unang tulay. Na-survive ko yung kambal ahon. Ah, grabe. Ito. Lusong ko sa ahon na naman. Pagi oh. Malapit na ako sa pangalawang tulay. Ay, naku po. Ay. Maulan, mapagi. Oras na. eleven forty. Wala pa ako sa kilometer ninety. Siguro mga alas dos. <laughs> Ay, grabe. Ito, lusong muna. Ay, naka, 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 sarap, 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 sarap. Woo! May mga pine tree na. Ibig sabihin niya mataas na to. Taas na yung lugar na to. Pine tree. Lamig! Lamig, lamig, lamig. Woo! Sarap!
Tuloy pa lang. Ah. Kakawaya Falls Campsite. Familiar yung lugar na yan. Dito nag-drone si Jerome. Alam na. <laughs> Dati, sa bato-bato lang yan, sapa ngayon, may, may, may resort. Ay! Ay! Kaya nga, pangalang tulay. Kaya yung tulay. Ano talaga pag solo. Hindi makapag-picture, umuulan. Ah. Huh. Lamig. May pangatlong tulay. Ah! Kanta. Pangatlong tulay. Kanta, lamig. Pangatlong tulay. Ganda, lamig. Woohoo. Yan ang masarap mga ride. Enjoy na enjoy mo, kalikasan. Sarap. Thank you, Lord. Sila nakamotor, ako lang bike. Sarap. Okay na natin, ahon na tayo eh. <laughs> Ha. Pang-apat na tulay. Ba't nilagyan ng bakal? Why? Tinaas? Bakit ganun? Tulay, nilagyan ng tulay na bakal. Bakit ganun? Wow, ito yata. Bakal. Lagyan ng bakal yung tulay. Diba? Ano, yung binaba namin dati yan, ni Carlo. Ang sarap oh. Yung binaba namin, baba kaya ako. Ay, iwan yung bike. Tulay, ilagyan sa ibabaw. Tulay, ilagyan ng bakal. <laughs> Ganda oh. Side trip to, side trip. <laughs> Parang gusto ko talaga mag-swimming kanina pa eh. Nakakita ko ng dagat tsaka ilog. Di ako makaporma. Ito malapit lang. Bababain ko na. Binaba ko na to dati. Pero gusto ko mag-swimming yun. Wala yun. Konti na lang.
Ay, salamat sa Diyos. Nakaswimming din. Yun naman. Woo! Ito. Lalo. Mag-swimming ako. Pagka. Ayun yung tulay eh. Okay. Dahil. Pinabantayan ko yung bike ko. Swimming muna ako. Wait lang. Thank you, Lord. Lamig, sarap. Kaya mga side trip. So, gusto ko ng side trip talaga dito. Lagi ko nakikita pag nagmumotor. At least libre. Thank you. Oh, lamig. Jariel's. Sarap po. Blue ahon pala to. Ha. Jariel's Peak. Ganda. Ang lamig. Ay. Jariel's Peak. Ay. Ito na. Alas dos nga, tansya ko. Jariel's Peak. Alas dos y media. <laughs> Jariel's Peak. thirty, kilometer ninety. Ano tayo niyan? Ahon tayo na Marilaque gabi na. Wala na yung two thirty. Ha. Tiger. Wala na arko dito.
Wala ni Arko. Wala ni Arko. Dito yun eh. Yan. Nakatayo yun. Wala. Ah. Kung, ter- kung two thirty ako narating dito, kilometer ninety, matatapos ko itong Infanta alas singko. Aahon ako ng Marilaque sa Sierra Madre. Gabi na! Siguro tansya ko mga alas dose ng gabi matatapos tong Batman. Tipirin ko na yung baterya ko. Ah, lamig. Maria. Ganda. Pililla. Overlooking. Nasa naman tala ko na yung liwanag. Mamaya gagabi na ako. Tignan mo yung pa ako. Simula kagabi pa. Oo. Ah. Siguro alas dose. Matapos. Ah, ganda. Pirin ko na yung baterya ko. Ate Maria. Alas kwatro. Yan ang una-una namin na dadaanan. Balok seven eleven na. Kain lang ako. Tapos ahon na ng Sierra. Boso-boso. Ang gabi na ako nito. Yun lang. Halos thirty minutes ah. Simula Sampaloc nandito Martin. thirty minutes si ahon. Kargado eh. Uminom lang soft drink kaya ay padjak. Susunod, Sierra Madre na alas sais, sakto. Bago na yung logo. Alas sais. Halos forty minutes din. Mula Sampaloc. Ay! Boso-boso na lang. Done na to. Tingin lang.
Hindi maano ah. Ayos na. Bago na yung logo ng Sierra Madre. Naulit na naman. Solo. Marilaki. Kanina, sa Mabitac. Ngayon naman, Pililla. Ngayon naman, dito sa Sierra Madre. Punta ng Punta ng Boso-Boso na to. Lulusong na to. Ang dilim, solo. Woo, nakakatakot. Ang storya ng solo ride mag-isa. Yun lang, may mga ilaw-ilaw. Iyo, pabigsi. Ito pala paggabi. Okay ah. Dagdag safety. Ay, malapit na, konti na lang. Boso-boso. Tapos sila. Done! Thank you, Lord. Konti na lang po. Salamat po. Ha. Ha. Ito na yung last climb. Boso-boso. Mistake ko na. Mamadali. Ito talaga pagka nakakain ka ng soft drinks, may sipa. Ah. Ano oras? Sierra alas singko. Tuboso-boso. Ah. Thank you, Lord. Tapos na ang climb. Oh. Boso. Oh. Thank you. eleven. eleven na tapos. Umalis ako ng eight, eight <laughs> P M kagabi. eleven P M ako nakabalik ng Batman Loop Infanta. Thank you, Lord. Salamat po. Tapos din ng safe. Salamat din sa hindi pa na maulan. <laughs> Ah, ang hirap, ang hirap, hirap sobra. Thank you, thank you, Lord.